Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Matapos na matanggap ang talo kontra sa Australia ay nabanggit ni Coach Tim Cone na si Kai Sotto ang missing factor. Malaking kawalan nga daw ito. Subalit pahayag din ni Coach Tim ay binuo nila ang team na ito for long term at kung magbabago lang nga daw ng lineup ay masasayang lang nga daw ang lahat at back to zero na naman tayo. Well, understandable naman ang punto ni Coach Tim Cone na back to zero na naman kung babaguhin ang lineup. Ganun pa man ay 38 na nga si Justin Brownlee at June Mar Fajardo next year. 36 years old na din si Chris Newsome sa susunod na taon. 38 years old na si Japeth Aguilar ngayon. 32 years old na sila Scottie Thompson at CJ Perez. Ang dami nga mas batang player na pwedeng sabay-sabay na maghinog sa team. Literal na magkakasama sa Batang Gilas noon sila Kai Sotto, AJ Edu, RJ Abarrientos, SJ Belangel, Carl Tamayo, Kevin Quiambao, Dave Ildefonso, Dalph Panopio at iba pa. Samahan pa nga ito ng ibang key players natin na may tira sa labas tulad nila Rhenz Abando, Jordan Heading, Dwight Ramos at iba pa. Si Fajardo nga ay pwede pa din naman sa Gilas sa ibang sitwasyon dahil kung may mismatch naman talaga sa poste ay kayang-kaya niya itong i-take advantage as long as bibigyan mo rin nga siya ng espasyo na mag-operate sa pinta. Kitang-kita nga natin yan laban sa Latvia at iba pang bansa. Gusto nga ni Coach Tim na ipanatili ang team na ito so they can grow together. Subalit realistically speaking ay kailangan na natin gumawa ng pagbabago dahil tumatanda ng ating mga players. Madaming ang talented players ang Pilipinas. Kailangan lang ng tamang pamamalakad at pagkakaisa para sa bayan. Bandila nga ng bansa ang dinadala nila. Hindi ang mga apelyido sa kanilang likod, hindi ang mga sponsor brands o tatak o kumpanya, bagkus ang bansang Pilipinas na nakalagay sa harapan ng kanilang mga jersey. Kaya naman pakiusap nga sa ating mga organizers o kung sino man ang mga tao sa likod ng Gilas Pilipinas na kahit ngayon man lang ay sana naman ay isang tabi muna natin ang business o negosyo o ang politika sa basketball. Dahil hindi naman sa bawat henerasyon ay may mga player tayo na tulad nila AJ Edu, Kai Sotto at iba pa. Huwag nga natin sana sayangin ang kanilang mga prime years at sana'y makapagbuo tayo ng sistema at lineup na sustainable for the long run dahil may talent at height na tayo na kayang makipagsabayan sa ibang bansa. Sistema at consistency na lang nga ang kulang sa atin. May rason nga kung bakit madami sa mga Pilipino ang Asian import ngayon sa iba't ibang liga dahil ang talent level nila ay above average sa ibang Asian players sa kanilang mga liga. Subalit halos hindi pa tayo makapasok sa top 8 ng FIBA Asia Cup ngayon kahit na hindi pa full force ang mga bansa na tulad ng Japan, China at Australia na may mga player pa na naglalaro sa NBA o naghahanda at least. Kayo ba mga kaibigan, sino ba ang 12-man lineup ng Gilas na sa palagay nyo ay kayang maglaro for the next 5 years para sa ating bansa? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.